I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo. At dito naman ang side ng other person. Dito sa side mo, regardless kung ikaw yung original o third party, dito palagi ang side mo. At dito rin palagi yung side ng other person. So magsimula na tayo dito sa side mo. Kasi ang dating sa akin, current situation, break na siguro kayo. Nagbabadya na to dati hanggang sa natuluyan na na naghiwalay. Kasi malabo yung connection nyo. Maraming problema. Boring. O sabihin natin, hindi na masaya. Kaya yan, nag-break. Basta break na to, okay? Hindi ko alam kung ito bang third party yung dahilan. Pero mukhang hindi naman. Wala naman indicator dito na siya ang dahilan. So, break na kayo. Ngayon, tong ex mo ay in a relationship na sa iba. Siguro curious ka lang kung kamusta na siya. At yung pinalit sa'yo. Current situation nila, malinaw o aware yung isa sa kanila na yung connection nila ay somewhat toxic. Yan ang current situation nila. May isa sa kanila na parang nagsi-self-sabotage. Anyways, kung yan ang kwento mo, let's proceed. Punta muna tayo sa current feelings niya sa'yo. May ano tayo, tao. Kaya lang kasi genderless naman tong kwento na to. Kaya hindi ko masabi kung sino ang bida dito, babae ba, lalaki.
So, current feelings niya sa'yo. Wala naman siyang galit sa'yo. Pero again, may lalaki tayo dito. Babae ka ba? At partner, ex-partner mo ay lalaki? O lalaki ka? Pwedeng energy mo to? O mag-resonate lang sa'yo to kung ini-embody ng ex mo yung masculine energy. Kasi may lalaki tayo eh. Or regardless na nga kung anong gender yan. Huwag na pansinin yung tao. So, yung partner mo, ay ex pala, ex na to. Ex-partner. Walang galit sa iyo. Actually, gusto niya nga kamustahin ka, makibalita sa iyo, o magkaayos kayo as friends. So, yan ang ano, current feelings. Actually, kapag nga naiisip ka niya, yung topic din ng reconciliation ay nagko-cause ng anxiety sa kanya. Siguro, nahihiya siya. Parang ganun. Pero somehow, ang dating, gusto ka niya kamustahin. Kaya lang natatakot siguro siya na baka ma-reject siya o hindi mapansin o hindi ka mag-reply. Kaya hindi niya magawa. May fear siya. Punta naman tayo dito sa current situation, feelings niya para sa other person. So may tao ulit tayo. Babae naman to. Pero dahil nga nakakalito, huwag na natin pansinin yung tao na yan. Ay lalong lumabo. Current feelings, mahal niya talaga to. Kahit na nagkakalabuan sila o may mga problemang dumarating sa buhay nila, mahal niya talaga to. Actually, parang gusto niya na nga pakasalan kung di pa sila kasal. O kung kasal kayo, malabo naman yon. So, siguro gusto niya magpa-annul kayo para mapakasalan niya na to.
Parang gusto niya i-level up yung connection nila. Ganun. O sabihin natin, parang gusto na niya magstay dito for good. Sa other person, magka-family, mag-live-in, tumira sa isang bubong. Ganyan. Parang ano, gusto niya pa i-work out yung connection nila. Wala siyang balak iwan. Tingin ko nga siya yung nagse-self-sabotage dito eh. Yung ex mo. Anyways, punta tayo sa extra cards. Extra feelings niya para sa iyo. Napakalaki naman ito. Yan, ganyan na lang. I think of you at night when the world is asleep and my mind is awake. Iniisip kita kapag gabi. Iniisip kita sa gabi kapag ang mundo ay natutulog at ang utak o diwa ko ay gising. I have many regrets that keep me from moving forward. Marami akong mga panghihinayang na nagpapanatili sa akin mula sa pagkilos pasulong. <laughs> Ano ba itong English? Translation ko. I don't feel guilty for how I treated you. My ego is too big to care. <sighs> Ano ba to? Ay, hindi ako nahihiya sa kung paano kita tinarato. Ang ego ko ay napakalaki para magmalasakit. Aha. Ito namang mga susunod na cards. Hindi ko siya babasahin dito. Dito ko siya babasahin. Ano, Unworthy. Yung title ba?
So, unworthy, commitment, soul tie. Ang dating sa akin, feelings niya, hindi daw siya worthy sa commitment na pwede mong ibigay sa kanya. Pero, at the same time, feeling niya ay may, tawag dito, may soul tie daw kayo eh. Ano ba Tagalog na? May tali yung soul. Anong Tagalog na? Soul. O basta may tali daw yung soul nyo. Para siyang ano, karmic connection. Sabihin natin, connection mula sa past life, may unfinished business, kaya nag-meet pa dito sa ano, present para tapusin yon. Yung unfinished business dun sa past life. Mukhang tapos na siguro. Dito na nag-e-end ang karma nyong dalawa. Anyways, magbibigay ako ng 8 clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa, kaya lang nililipad ng hangin. Isa-isa na lang. So, may someone sa connection na to ay obsessive. Yung clue natin pwedeng tumama sa iyo, sa partner mo, o dito sa other person. U. Letter U sa whole name o nickname. Sagittarius. Yung isa naman, Scorpio. Teka. Ano ba to? Ito. So, Sagittarius o Scorpio, Sun, Moon, Rising, Venus, Mars, o Jupiter sa birth chart. Year of the Ox, number 2. 1913, 1925, 1937, 1949, 1961, 1973, 1985, 1997. Taurus ta, number 10.
Kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo ay para sa inyo. Nakalimutan ko sabihin. 1921, 1933, 1945, 1957, 1969, 1981, 1993, 2005. Yung iba sa inyo ay nagdi-deal sa foreigner o baka kayo ay half foreigner. At ang huli ay karmic relationship. Sa tingin ko nga, karmic relationship lang ang connection nyong dalawa. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.